Hindi ho tayo yayaman sa sugal. Huwag ho kayong magsugal. Huwag ho kayong maniwala. Ang kumikita lang ho dyan yung Vice Ganda. Sa sugal, wag ho, wala ho kayong panalo dyan. Maniwala kayo sa akin. Magbanat tayo pare-pareho ng buto, kagaya ho ng ginagawa natin araw-araw.
Mm. Nasabi lang ho dito ni Attorney Vic, it's time para itong uh, kuloko na ito ay matuto din sa buhay. Ma maano lang kasi kita natin bumagsak yung kanyang uh, nabawasan ng isang milyon yung kanyang uh, subscriber. Malaking bagay yun. At the same time, may balita nga, di ba, na si Heart Evangelista ang ipinalit sa kanya. Ngayon, itong tao na ito, wala sanang problema eh. Wala namang problema na ikaw ay magbigay ng iyong opinion mo patungkol sa isang tao. Kaya lang, merong limitasyon. Di ba? Meron tayong mga hindi na nagustuhan ng panahon ni PNoy. Pero patay na yung tao. Para tayo pa ay manlait dun sa isang tao. Pangalawa, si Kris Aquino. Di ba? Kita naman natin na nagkakasakit si Kris Aquino. Ako, hindi rin ako pabor. Nabababuhin niyo pa si Kris Aquino. Sa akin, ganoon din kay Pangulong Duterte. He is suffering there. So may limit sana. Dahil sa kabastusan ni Vice Ganda, ito'y kalayaan niya. Ikalayaan din natin i-boycott ang mga ini-endorse niya.